Chop mga idol. Mga magandang hapon. Mahirap pala mag-alaga ng baboy pag wala ka pang suporta ng pagkain nila. Ginawa ko na lang mga idol, kung may mga laglag na mangga dito, tapos kangkong, nanguha ko dun sa mga anak kasama ko. Tapos tanghalian ko ngayon is ito lang, mangga <clears throat> na may toyo, toyo at asin. Wala tayong pagkain nila Adi ngayon guys, kaya maingay sila. Kanina pa yan umaga hanggang ngayon. Wala silang feeds. Baka may maghanap ng baboy dito ngayon, benta ko na lang mga yan. Ibenta sana ako ng manok kaso maliliit pa eh. Naririnig niyo ba iyak ni Ading? So kung may maghanap ng baboy ngayon guys, for sale ko na yan. Oh, kung ano-ano na lang kinakain guys. Miso ng mangga. May batok dito. Oh, ayan oh. Pero kung may maghanap ngayon ng baboy, bebenta ko yan. Bahala na yung mga may-ari dyan. Yung mga may-ari dyan, bahala na sila. Iiyak lang kayo dyan, iyak. Eh, baka huling araw nyo na rin yung pag-iyak yan.
Paalala ko lang sa inyo mga idol, pag mag-alaga kayo ng baboy, dapat may pangsuporta talaga kayo na pagkain. Mas inuuna ko pa nga yung baboy ko. Pag may pera ko, inuuna ko pa yung baboy kasi yung bigas namin dito eh. Ulam namin dito, inuuna ko pa yan. Eh ngayon, andito yung mga anak ko. Tapos, alam naman, unahin ko ba sila. So, yung mga may-ari ng baboy na ito, pasensya na kayo ha. Pag may naghanap dito ng baboy ngayon, benta ko lang ito tapos huli ko sa inyo yung pera nyo. O kaya, kunin nyo na lang yung baboy nyo dito. Pag nanghingi ako sa inyo, magagalit kasi kayo eh. Sasabihin nyo, nangurakot ako. Yung anak ko guys, oh. Pinapakain niya ng kangkong. Kangkong lang yung pinapakain namin. Pagbibili ko na yan sila guys, pag may maghanap. Or kontakin ko yun, kinukontak ko naman yung mga may-ari eh. Wala naman kasing reply. Kahapon pa to walang page guys. Yung benta ko doon sa bakal, yung mga yero, tsaka yung bakal. Bali 300. 6 na kilo. Tapos 2 araw lang. Kaya for sale ko na yan. Ngayon, title ito is Lechonon for sale. So ayun, yun lang. Papalam ko lang sa inyo na ibebenta ko lang mga yan.